Kung gusto niyo pong malaman ang extra special ng pagluluto ng pamosong panghandaang ulam na ito, ipakikita ko po sa inyo ang version ko. Ito po siguro ang pinagkaiba. Painit po muna tayo ng 4 na kutsarang mantika at idagdag na po natin itong maraming sibuyas. Kadalasan po hindi niluluto ang sibuyas eh. Lutuin po natin ng maayos yan. Pagkatapos idagdag natin ang siling pula. Pagkatapos po ng siling pula, ilagyan na po natin ng maraming dinikdik na bawang. Tapos eh konting paminta at lagyan na rin po natin ng asin para timplada na. Haluin po natin. O patayin na po natin yung apoy. Yun po ang sinasabi kong pinagkaiba. Kadalasan po kasi hindi natin niluluto, pinapasingawan lang eh. So walang lasa. Idagdag na po natin ang ating maraming ginayat na carrots. Pagkatapos po ilagyan natin ng ginayat na pinya kasama yung konting juice. Pagkatapos po lalagyan natin ng sweet pickle relish. O yan pa, at mayonesa para may creamy po ng konti ang dating. Yun din ang pinagkaiba niyan. Tapos po ilagyan na po natin ng pasas. Yung pasas na may binabad ko sandali sa tubig para tumataba ng konti at medyo maging plump. Tsaka po natin idagdag itong mumo ng pandesal, breadcrumbs at tsaka po yung ginayat na keso. Haluin niyo po yan, tikman niyo muna. Ayos na po ba lasa bago niyo idagdag yung giniling na baboy? Kung ayos na po, okay na. Pero dagdagan po natin ng konting asin at konting paminta. Tsaka po natin ihalo yung ating giniling na baboy. O yun na po yun. Dagdagan po natin ng isang itlog para magkadikit-dikit ang lahat ng rekado. Halo. Ay ba, dalawang itlog na po ang lagyan natin para talagang dikit-dikit sila bago natin po pasingawin. Ito naman po ang foil. Ang foil po nilalagyan ko ng dahon ng saging para may konting amoy ba ng dahon pag pinasingawan. Kayo na po ang bahalang tumantya gaano kadami. I-flat nyo po yung ating rekado sa isang banda nitong ating dahon ng saging. Ganyan po, gumamit kayo ng guwantes kung ibebenta nyo. Tsaka kayo maglagay ng itlog na nilaga. Alam nyo na itong proseso na to, pero ipakikita ko dun sa mga hindi pa nakakaalam. Imbis na Vienna sausage po ang ginamit ko, ginamit ko po yung luncheon meat. Ayos po ba sa inyo? Yun lang meron ako eh. Dagdagan po natin ng luncheon meat para special na special. O tsaka po natin ibalot ng maayos. Medyo magdagdag po kayo ng pressure kapag ka idinidiin nyo at inirorolyo nyo para po hindi busalga o magkalasog-lasog kapag kahiniwa nyo mamaya. Ito pong lahat ng rekadong aking ginamit, dalawa pong malalaking embutido ang nagawa ko. Mahaba at matatabang embutido. Yung magkabilang duloy, isara nyo ng maayos bago nyo po pasingawin at nang hindi sumabog. Handa na po ang ating kumukulong tubig sa maliit na kawa. Ilagay na po natin tong ating pasingawan at ilagay na po natin tong malalakit matatabang embutido. Isara po natin yan at ating pasingawan ng 45 minuto hanggang isang oras. Palalamigin nyo muna ha, bago nyo po hiwain. Kinabukasan ko na po tinanggal yung balat para makasigurado po ako na pagka aking hiniwa, eh hindi magkakalasog-lasog. Nakita po yung dahon ng saging. Amoy dahon ng saging yan. Ngayon, sa paghihiwa po, dahan-dahan dapat.
Serrated knife po ang ginamit ko na panghiwa, pero dahan-dahan, walang puwersa. Nakikita nyo kung gaano kaganda ang loob at ang rekado'y sama-sama, hindi po siya nagkakalasog-lasog kapag kahiniwa nyo. Nakita nyo yan? O ganyan po. O hindi ba maayos? Gagawa na rin po tayo ng embutido, ayusin na. Sa susunod po, lutuin nyo ibang sangkap para kumagat talaga ang lasa. Kung nagugustuhan nyo po ang mga ulam na ibinabahagi ko sa inyo, pwede po ba isulat nyo ang comment nyo sa baba at nang mabasa ko at nang ako naman po ay matuwa. Kung sumablay man, uulitin ko next time. Itatry ko po at nang magustuhan nyo. Okay po ba? Maraming salamat. Si Ron Bilaro po.